Content par. Content, content, content. Na, pahingi akong content. Content, content, pahingi akong content. Uy. Tara pa. Tara kumain na. Makain kaya muna. Hmm? Tara pa yun. Kain muna ako. So yun nga. First meal of the day. Rice, menudo, hotdog.
Wake the fuck up!
Corny ang puta. Pero yun nga, first meal of the day. Di ko alam kung ilang calories to. Basta kakain ako. Pahingi ako content. Mga ano, siguro, ilang araw na ako nag-iisip ng pwede ko i-content kaso marami namang content na pwedeng gawin. Kaso, yun nga, hindi ako makapili. Hindi ko alam kung anong uunahin ko. Kaya di ako makapag-upload. So, ang gawin natin, parang alam niyo ba yung filler episode sa anime? Yung sobrang random lang yung mga nangyayari tapos is di siya masyadong kasama sa story, ganun. So, ganun lang gagawin natin. Yun. Welcome sa first episode ng Mengdos <laughs> ano? So, welcome sa first episode ng Mengdos Filler Series. Huh? Welcome sa first episode ng Mengdos Filler Episode Series. So, samahan niyo ako sa maghapon kung anong mangyayari. Ako po.
Ha?
<laughs> Natatakpan yung mukha niyo.
Ay, galing ako sa init na tsura ko lang. Anak mo, ano kinukunan na mga sama-sama ni tsura ko na kay.
Ganda-ganda oh.
Ako, hindi ko.
Hmm? Ang cute-cute eh.
Yan, dumi-dumi na ako. Tinan mo nga tsura ko. Oh.
Wala pa rin ba yung mga sasakyan? Grabe naman yan. Hmm. Kaya talaga gusto mong gumala, di ka makakagala kasi pati sasakyan wala. Ibilis na akong dispo. Sunog na kasi to. Hmm. Wala na siya. Hindi ako makabili. Ano, walang sasakyan. Mapaglakad na lang kaya. Ay, nagustuhin mo man magbike. Tingnan mo naman kasi yung bike. <laughs> Ay, na, paano ka pipreno dyan? Ganyan. Ba't pa ganyan yan? Ganyan pipreno, tapos di pa maano yung preno. Aksidente ko dito eh. Tapos sobrang init pa. At ang inatawagin niya na reklamador pero di na ikisama yung maghapon sa akin. Di agree ang maghapon sa akin ngayon. Alam ko na sana ako manghihiram kay Tito Jess. Sana nandito. Ay, reply mo to rin.
Yan. Gamit na tayo sa sasakyan. Bili mo na akong dispo. Puntahan ko aking loyal, loyal bilihan. Loyal shop. Ah! Init! Ah! Cosmos, favorite. Solid bentahan dito pag dito bumili.
Oo, solid dito. Dito lang kayo bibili.
Murang-mura lang. Marami bang ano ngayon? Mga bumibili?
Saktuhan lang, kaya naman.
Kaya naman. Saktuhan lang. Lalagay ko na lang yung page dito. Dito banda. Bisitahin niyo si boss. Hindi.
CKBL Vape Shop.
Ayan, CKBL. Ay, hindi pala dito nakalagay yun. Iniisip ko lang lagi. Kung di mo sisimulan, eh, walang mangyayari, di ba?
Ganun din yan, lalo pag nasa school ka na. Marami kang magagawa content doon.
Yun. Ay, yun nga balak namin pagpasok namin ng Midway. Pag sumikat naman ako, boss, sinasabi ko sa'yo. Makakapila yung mga bibili ng dispo sa'yo.
Ah, ganun sana.
Ah. Eh, pag di sumikat, eh, ako na lang bibili sa'yo. <laughs> Ang inakapal ng mukha, nag-vlog pa sa loob eh, no? Istorbo na lang tayo ng mga tropa natin. Wow. Naka-screen record ka, gago ka.
Bakit ba? Ano ba yun?
Wala na akong makontent.
Tangina mo.
Tinawagan na lang kita.
Hihilamos ako, gago.
Mo na yun.
Ala na. Yung entrance ko kanina, sabi niya, boom. So, may entrance sa boom na gano'n, mamaya.
Mati, nag-vlog ako sa vape shop. Pang content.
<laughs> Bumili ka ba?
Joke lang.
Bago?
Hindi. Hindi ako bumili.
At tumambay ka lang.
Oo, tingnan mo.
Wow, hindi ba yan bumili ng bago?
Ha?
Hindi ba yan?
Ano?
Hindi ba bumili ng bago yan?
Luma to, luma. Luma yan, luma.
Ay, luma. Kinuha mo lang sa vape shop, gano'n. <laughs> Tangina mo.
<laughs> Natutuloy ba yung cutting natin?
Abay talaga, tuloy-tuloy na nga sa akin eh.
Good.
Eh, sa'yo, eh.
Eh, naka-video kanina pagkain ko, kanin, menudo, tsaka ano, hotdog. Pero konti lang, siyempre. Kailangan muscle eh.
Teka lang, teka lang.
Ewan ko sa atin.
Sana hindi.
Sana nga, putang na, kalbo na nga, ito na lang ang nagdadala eh.
<laughs> Kasi bagay sa akin ganun eh.
Parang napaka-baby-baby itsura eh, no?
Oo.
Demonyo.
Pero malinis siya tingnan ah.
Simula pa ng pagkatubo ng bigote ko, di ko pa sinishave kahit isang beses.
<laughs> Hindi ba sinishave?
Oo nga. Kino-conditioner ko pa ito eh, pati kilay ko. Eh.
Pag sinave mo yan, kakapal pa yan lalo. Kalbo!
Mahaba na nga yung kalbo, humahaba na nga eh.
Kaya nga eh. Kaso yung hairline ko, oh no! Oh no! Nakakatulog ako. Magka-call kami kanina ni Kevin. Pumikit ako saglit, pag-iising ko, tangin. Katulog pala ako. Yun lang. Night guys.